Spokesperson ng Department of Agriculture, Asec Arnel De Mesa. Magandang umaga po.
Hi, DJ Chacha, magandang umaga po. Manong Ted, magandang umaga po sa lahat na nakikinig at nanonood.
Good morning, Asec. Asec, may mga balita po no, na nagpaplano nga po ang DA na mag-angkat ng gulay. Ano pong eksaktong gulay ang iaangkat ninyo at gaano po karami ito?
DJ Chacha, ito ay ongoing study pa ng ating mga BPI at saka ng ating high value commercial crops dahil sunod-sunod talaga yung bagyo magmula pa nung kay Kristine hanggang kay Pepito. Anim na bagyo at halos parehas yung typhoon track at yung mga major vegetable producing areas natin, yung mga lubhang tinamaan at almost more than 2 billion yung napinsala dito sa ating high value crops. Ang strategy natin ay tingnan muna doon sa ating ibang vegetable producing areas ng Visayas at Mindanao. At kung okay na ito, hindi naman kailangan mag-angkat na, pero kung hindi sasapat, doon lang mag-angkat. So sa ngayon ay under study pa siya, hindi pa natin masabi kung ano yung volume at anong klase ng mga gulay. Pero ayon sa pag-initial na pagtaya natin, kung titingnan natin yung mga presyuhan, ang mabilis yung paggalaw yung mga lowland vegetables, kagaya ng kamatis, talong, ampalaya, which normally are being grown naman sa atin. Kanya lang talaga halimbawa ng Southern Tagalog, itong Vizcaya area, Central Luzon. Sila rin talaga yung lubhang na apektuhan na taniman talaga natin na mga pinakbet na mga gulay.
So dahil po nga ito ano, dun sa epekto pa rin itong bagyong Pepito. Binabanggit niyo po kanina yung mga vegetable producing areas in Visayas and Mindanao, yung plano ninyong punan kasi hindi po kakayanin dun sa ibang areas muna tayo kukuha sa ngayon kung sakali.
Yun nga yung unang strategy natin doon sa ibang areas ng Luzon, ng Visayas at Mindanao bago pag-isipan yung pag-aangkat.
Mhm.
Kasi karamihan naman ng gulay nga na naapektuhan at mataas ang presyo ay itong mga lowland vegetables.
Opo. Asec, kapag kung pinag-usapan natin ang pag-aangkat, eh hindi naman yan as in, pwede kang pumunta <laughs> parang Shoemart, bibili ka, di ba? It will take time, right?
Yes po.
Opo, opo. So, kung pinag-iisipan nyo ngayon, pinag-isipan po ninyo ngayon, kung magdesisyon kayo theoretically na mag-aangkat kayo, eh di darating yan, kailan pa?
Tama po yun. Normally mga ano yan, 1 to 2 months, Manong Ted, pag nakapag-issue tayo ng nagkaroon ng nag-application ng SPSI.
Opo, yung nga po, no? Meron pong panawagan ngayon, I'm sure ito po'y napakinggan na po ninyo, ito pong ating ilang grupo ho ng mga farmers dyan sa Benguet, pati po itong grupo po ng Sinag at ng FFF, sinasabi na baka naman pwedeng pag-aralan muna mabuti, maghunos dili sa pag-aangkat kasi baka ho sa bandang dulo na naman maapektuhan po yung kita ng ating mga magsasaka po, Asec.
Tama yan, Manong Ted. Isa rin yun sa mga kinukonsidera natin, lahat ng aspeto. But of course, talaga malaki yung naging pinsala ng ating sektor dito mga nakalipas na mga bagyo. Kaya yung pag-aaral naman ay tinitingnan lahat ng mga posibilidad at lahat ng maapektuhan ng mga produkto at mga stakeholders natin.
Opo. Sige po. So, dito po sa ating pinag-usapan na ito, sino po ang magiging punong abala dito at meron ba silang timetable para po sa pag-aaral at magiging rekomendasyon kay Secretary kung talaga mag-aangkat tayo? Ang ating aangkatin, particularly po, lowland vegetables lamang o pati po yung highland?
Ano po yun? Kasama po yun sa pag-aaral at magiging rekomendasyon, Manong Ted.
Mm.
Kasama po rito yung Bureau of Plant Industry and of course yung ating High Value Commercial Program.
Mm. Opo. Opo. Meron ho bang timetable ito, Sec? Para lang ho at least magkaroon po ng kapanatagan ng kalooban at kaisipan po ang ating mga vegetable farmers?
Yung pag-aaral po ay minamadali naman po yan at para makita nga po yung immediate na magiging impact.
Mm. Mm.
At inaasahan po natin as soon as na meron na pong mga pag-aaral at rekomendasyon, we'll let you know po.
Mm. Apo, salamat. Doon po sa bigas, Asec, ano po kailan po maglalabas ng import permits? Basically po, wala na namang import permit actually, pero ito hong mga SPIC na ito ng mga permiso dito po sa binabalak ho na 4.5 million metric tons na rice importation.
Opo. Actually, yung importation naman natin ngayon largely ay para na yan sa ating mga traders. Sa rice tariffication law, alam naman natin na hindi na yan kinokontrol ng ating pamahalaan.
Mm. Mm.
Actually, yung pumasok na as of November 21 ay nasa 4.16 million metric tons na. Kumpara natin ito last year, December last year and December nasa 3.6 million metric tons lang.
Mm.
At yung harvest natin ay umabot ng 20.06.
Mm.
Ngayon, ang dahil nga sa El Nino, sa mga bagyo, na-expect natin yung ating harvest posibleng bumaba hanggang 19.4 million metric tons lamang na palay. So nasa mga 12.5 million metric tons na bigas.
Mm.
So dahil sa pagbaba na ito, kinakailangan talaga na Madagdagan yung import, which is also being reflected na sa import data na meron tayo ngayon, which is already at 4.17. Ang initial na pagtaya, posibleng umabot ito ngayong taon ng 4.5 million metric tons.
Opo, opo. But wala na tayong concern sa kakulangan. Basically po, dahil po nga sa sitwasyon na tinamaan ng ilang palayan, pero po kapag pinag-uusapan natin ang local rice supply plus ito pong imported, hindi tayo kukulangin sa supply po hanggang anong buwan po ito?
Tama yan, Manong Ted, kasi kung titingnan natin, kumpara natin last year, 20 million metric tons ang hinarvest natin, we imported 3.6. Ngayon, kung tama yung projection, 19.4 million metric tons, so about 600,000 metric tons yan. At ang ating na-import na ngayon ay actually lampas na ng 500,000 metric tons. Yung kanina palay yon, ito bigas na. So talagang wala tayong problema sa supply in terms, yun nga, yung volume ng bigas na meron tayo ngayon. At ang initial estimate ay pwede rin pa rin siyang magtagal up to 3 months ending inventory natin after December of this year.
Okay, sige po. So kami makikibalita po sa inyo sa isyong yan. Asec, sorry po, no? Gusto ko lang ho kayong <clears throat> gambalain dito po sa usapin ng presyo ho ng highland vegetables. Kasi ang sinasabi po ng aming mga nakakapanayam na may direkta po namang access doon sa trading post natin sa La Trinidad, yung pong presyo ngayon ha, as of today, doon po sa mga highland vegetables gaya ng carrots, patatas, broccoli, alam niyo na ho yan, itong sayote, Baguio beans, eh doon sa kanila, sabi nila, yung ilan po naman na dinaanan, may problema sa quality, but sa supply daw po, walang problema. As a matter of fact nga, ang layo po ng presyo doon sa trading post at dito po sa inyong bantay presyo po sa mga pangunahing palengke. Halimbawa, dito po sa usapin po ng carrots, yung pong magandang klase po sa Baguio, yung malalaki at makikinis, ang pinakamahal doon ay 110. Ang pinakamura 55. Dito po sa atin 220 na ang pinakamahal. Ang pinakamura 150. Ito pong patatas, sa patatas po doon, 80 po pinakamahal, ito yung mga malalaki, makikinis. Sa atin po 150. Sayote po, dito po sa atin 95, doon po sa Baguio ay 50 lang po ito. So basically, broccoli for example, 470 ang pinakamahal. Eh doon po sa kanila, magandang klase na po ito, eh nasa 110 po lamang per kilo. Talaga po ang laki ng diferensya, Asec. Eh. Matagal na po itong isyong ito, pero hanggang ngayon po parang wala pa rin pong pagbabago at wala pong kami nararamdaman na anuman pong konkretong ginagawa dito ang DA kung sakasakali man po.
Isang nakikitang problema rito, Manong Ted, ay yung kakulangan nga ng ating post-harvest facilities saka sa dami ng kamay na humahawak ng gulay. Tama yon dahil kung tutuusin natin, hindi ganun kataas yung farm gate price. Halimbawa yung cabbage na malaki, pero pagdating niyan sa Maynila, yung the same cabbage, pagdating dito sa Maynila, napakaliit na. Dahil yung packaging natin naka-plastic, bago makarating sa Maynila, ilang kamay ang dinaanan at dahil nasisira, dahil naka-plastic lamang at hindi refrigerated at kumbaga talagang grabe yung losses post-harvest losses after the harvest. You can expect talaga yung presyo tataas. And of course, sa dami na naghahawak at lahat ng humahawak na to ay gusto magkakaroon ng pie dun sa kita. Nakikita natin ito na ganito yung presyuhan. Kaya yung patuloy na programa ngayon ni Secretary Tiu Laurel Jr. ay magkaroon ng cold storage facility na feeder dyan sa mga production areas at magkaroon ng malakihang cold storage facility at mabawasan yung ibang layers para ma-ensure natin una yung quality, at the same time ma-ensure din na yung production hindi agad masisira.
Mm. Mm. Mm.
At pagdating sa palengke, napakaliit ng post-harvest losses and we can maintain. Imagine mo yung kung gaano karaming weight yung nawawala.
Mm.
Kaya talagang magmamahal ang presyo. So, ang tinitingnan ni Secretary Kiko, yung basic na problema ng ating gulayan, which yung kakulangan ng mga agri-infrastructure facilities.
Mm.
Tama ka eh, for the last 20, 30 years, hindi yan masyadong natuunan ng pansin.
Mm. Opo. Oo.
At yan ang mga priority ngayon ng ating secretary.
Mm. Opo. Sige po. Asec, ano ho, ito lang po, i-ano ko lang po sa inyo, ibanggitin ko lang po, please, kasi ito pong League of Associations at La Trinidad Vegetable Trading Areas, meron ho silang proposal kasi gumawa sila ng pag-aaral kung gaano karaming kamay ang nagpapasahan. Basically po, nung aming silang makausap po, ano ho, mismo personal, hindi nila pinoproblema ang mga pasilidad gaya po ng mga cold storage. Ang kanila pong solusyon ho dito, nag-propose daw po sa sila, ay tanggalin na lahat ng dinadaanan na ito. Basically, galing sa kanila, ibabagsak ito mismo na diretso doon na sa mga palengke. O, meron silang ganun pong panukala. Yun daw po talaga ang pinakamagandang paraan para yung presyo hindi ganito pong halos doble. Ang sa kanila pong hindi nila maintindihan na yung prinsipyo po na kanilang gustong ipatupad ay napakasimple at meron silang proposal, ano po, pero hindi daw ho sila nagkaroon ng pagkakataon na ito'y pakinggan ng DA at para bagang, yung nga, ano, itong sinasabi po ninyo, cold storage facility, eh kung may cold storage facility nga, sa isang lugar tapos ang dadaanan nito eh walong kamay pa rin, ganun po't ganun pa rin po. Ano ho kaya ang maganda ho nating magagawa dito para itong ganito pong uri ng study na ginawa ng grupong ito ay mapakinggan po man lamang ni Secretary Laurel Chu? Tiu Laurel.
Sige po, I'm not privy po doon sa proposal nila at
Mm. Mm.
i-check, actually ipa-check po namin yan doon sa proposal nila.
Mm, mm.
At ano po, sa amin po kasi critical talaga yung cold storage sa ngayon.
Mm, mm.
At tama naman po talaga sa dami ng hinahawakan.
Opo.
Pero largely po kasi alam naman po natin yung sa ganitong trading ay hindi na po yan hawak talaga ng DA. We only do yung market matching.
Opo. Yes, sir.
Pero ito pa naman po ay concern din ng ating pamahalaan. Kaya po tutulungan po natin, Manong Ted.
Opo, opo. Opo, kasi po Sec, Asec, kayo po matagal na po kayo dyan. Sa simple lang pong analysis kasi, kung ako yung farmer, hindi ako pwedeng magbaksak sa Nepa Q-Mart, sa Divisoria. Hindi tatanggapin doon ng market master eh. Kasi may kartel doon eh.
Yes.
'Di ba? Yun po, kaya sabi nga nila, ito ba yung parang kadiwa?
Yes.
Napakaraming kadiwa na ibabagsak direkta. So bypass na lahat nitong mga may control. Eh doon daw ho, talagang kailangan lang doon political will na maipatupad para maramdaman ito. Parang yun po yata ang sinasabi nga nila dito na sa prinsipyo na ikay sa bawat malaking bagsakan ng produktong agrikultural, hindi ka kailanman makakadiretso doon kung hindi ka dadaan sa kartel. So yun daw po talaga ang numero unong problema at kung gugustuhin po ng gobyerno, magagawan po daw ng paraan. Yun lang ho naman, Asec Arnel De Mesa.
Kaya tama yun, Manong Ted. Kaya yung tama at nabanggit mo yung sa Kadiwa. Ang target talaga natin ngayon, 1,500 Kadiwa nationwide before the end of the term of the President. At sa ngayon, actually, nasa 160 na tayo at ang commitment ni Secretary by April o May, nasa 300 yan. So malaking bagay itong mga Kadiwa na talagang nakakadirekta yung ating mga magsasaka.
Mm.
At yung control sa presyo, napatunayan na yan eh. Ang laki talaga ng diferensya sa presyo pag sa Kadiwa ka bibili with the same quality and of course yung kilo eh talagang napakamura kumpara doon sa traditional na market na nakikita natin.
Mm. Mm. Mm.
Na alam natin na merong mga ganong control na nangyayari.
Opo. Sige po. So salamat na marami. Siguro gagawa kami ng paraan po para maipadala sa inyo itong proposal po ng grupo po nitong mga taga La Trinidad para lang ho mapag-aralan po ninyo kung ito po naman po is worth your time, ano po, pati ni Secretary. Salamat po, Sir Arnel.
Yes po.
Opo, salamat.
Pasuyo lang po, Manong Ted. Pasuyo po.
Opo. Salamat po. Thank you. Si Asec Arnel De Mesa, ang spokesperson po ng Kagawaran ng Agrikultura.